Aba, may nakawala. Nakawala yung ating, saan kaya nanggaling yan? Kanino to? Atin to ah. Magiging libangan ko na rin naman kasi dito sa farm yan. Di ba? Pigeon loft tayo mga ka-farmer. Ayan. Sumaglit lang tayo. Ay, puya tayo. Galing sa hospital mga ka-farmer. Mahirap talaga magbantay. Ano? Napat bata. Uy! Talagang anan tayo ng gagamba. Hoy! Kumusta kayo? Kumusta? So, kailangan natin ng grits mga ka-farmer ha. Kailangan natin maglagay ng grits. Napaka-importante ng grits. Yung apat kahapon, nawalay ko na pala, naandun na. Eh, okay lang yan. Masasanay naman na sila. Lalakas naman yan. Lumilipad na eh. Tapos, ayun pa rin oh. Ayaw umuwi ng ibon ni Rambo mga ka-farmer. Yan po yung mukhang may syota dito ah. Oh. Dapat pala hinuli niya kagabi. Oh. Aba, may nakawala. Nakawala yung ating, saan kaya nanggaling yan? Kanino to? Atin to ah. Siguro dito dumaan. Loko-loko. Papasukin natin yan mga ka-farmer. Nandito na siya oh. Hindi na siya umaano. Oh, may nakalabas na isa. Ayun oh. Oh, oh, oh. Ayan, ayan. Atin yan mga ka-farmer. Yung blue bar yan eh. May nakalabas na blue bar. Ah, na blue bar, red bar. Yung ano yan. Oh, hindi niya pa talaga alam pumasok. Yan ang problema. Paano kaya natin matitrain yan na pumasok? Oh, atin yan. May syota yan eh. <laughs> Bahala ka, lumabas ka. Siguro dito, wala namang iba pong lalabasan yan. Kundi dito. Ayan oh. Paano siya nakalabas dyan? Bakit pwede? Possible talaga. Wala namang ibang lalabasan eh. Tingnan natin kung makakapasok yan mamaya pag nagpakain tayo. Buksan natin!
Uy, pilay-pilay ka. Ano nangyari sa inyo? Pilay-pilay ka. Away? Away kayo? Oh. Okay, pasok na. Bilis, pasok! May nakita ko na ano ni Bebe, parang patungan ng halaman niya. Mukhang hindi niya naman gagamitin. Lagyan ko na lang ng grits muna para hindi na ako gagawa ng ganito. Mabigat din naman. O, semento din naman yon. O, sabi ko yun na lang ang gagamitin ko. Pasok! Loko talaga yung... Nakapasok na siya mga ka-farmer, oh. <laughs> Pagtalikod ko lang, magtingin ko ba, ba't apat na itong ano, pula. Ay di nakapasok na siya. Ay, nambubuli na naman. Kala ko mahihirapan ako magpapasok eh. Mukhang mahusay yung ibon na yun, ha. Ayun, oh. Oh. Andun siya sa labas, nanghaharang ng mga pumapasok. Ayan, ayan, ah. Mahaba-haba pa ang ating mahaba-haba pa po. Mahaba pa. Still a long shot. Sabi nga nila. Yung aking pagpipigeon journey ay napaka haba pa ang ating lalakbayin mga ka-farmer. Pero ako naman ay nag-i-enjoy. Yan, every step. So, sana ay makapagtuloy-tuloy tayo. Magiging libangan ko na rin naman kasi dito sa farm yan. Di ba? Kaya, okay lang. Tingin ko naman eh, magtatagal ako dahil unang-una mahilig din naman tayo sa ibon. At the same time ay challenging itong pagkakalapate. So, hopefully, ayan, makatagal tayo. <laughs> Masaya, masaya to. Masaya po. Ayan.
Sige lang. Bilis lang ako nakapaglinis kanina, oh. Ito, bigyan na natin ng pagkain. Talagang ayaw nila ng mais. Ito naman yung ating mga young birds. Nadadagdagan na ng nadadagdagan. Kaya lang nalalagasan tayo. Which is ganun talaga ang buhay mga farmer. Sabi nga nila yung inakay talagang medyo maselan. So isa pa sa kailangan kong matutunan po yan. Pag-handle ng inakay. At tingin ko mayat maya mag-ano tayo. Ito, yung mga breeders natin, kailangan din talaga ng grits yan. So maglalagay na ako ng grits kasi doon nalalagyan ko pa yung kainan nila eh. Ngayon nung lumipat, parang nawala sa isip ko. So ayun, ito lalagyan natin. At the same time, yung mga pugad. Na tingin ko kailangan mayat maya talagang lilinisin mo ng ano, yung kalaban ata natin. Di ko alam kung coccidiosis yun. Pumayat yung inakay and then namatay. Dalawa na ang nadadali sa atin. So, ganun talaga mga farmer. Meron pang isang tagilid. Pero yung iba naman na ano, nakagaya ng winalay ko na, okay na yan. Ito lang na dalawang pula, medyo hinahanap pa yung kanilang nanay. Natatanaw eh. Natatanaw yung kanilang nanay. Lagyan din pala natin to ng ano, binababaran ko muna ng pagkain kasi yung iba hindi din po nakakakain agad. So at least may pagkain po kung binabalik-balikan. Saka na natin sila gugutumin pagka ano na. Ang ganda pa naman, no? Ayan, ha. Oy, tama na. Wag na kayong umasa sa mama nyo. Kumain na kayo. Lagyan natin ng ano yan. Pellet. Ayun, oh, kumakain sila ng grits. Kapasok kaya? Maka 100% kaya tayo ngayon? Except baleleng, syempre. Dadagdag ako ng pagkain dito sa mga breeder natin. Oh. Oh. Ayun, nag-aaway. Sige. Normal lang yan. Ayun, nagpapakain na. Tubig natin. Okay. Mamayang hapon natin lalagyan yan. May itim pang ano ah. Ayaw pang pumasok. Baleleng, itim. Nakakalabas tong isa ah. <laughs> Hindi kaya dumadaan yan.
Isa lang. Ay, mga farmer. Uy, dalawa sila. Dalawa. Busog pa siguro itong mga to. Ayan. Yung dagi tayo nang umalis. Ayan oh. Si, ano yan. Malamang makakarami tayong dagit pagka nag-umpisa na po ang race ng South, North. Kasi dumadaan dito yung mga ibon. Noon nga yung sa bahay, marami na po ang naliligaw dyan eh, nagpapahinga. Lalo na po siguro ngayon, pag may makikita silang mga kalapati dito. Baka magpahinga sila. <laughs> Oy, ikaw, ano bang pakiramdam mo? Ayaw pumasok ah. Ganda naman yung puwet niya. Prepare ko yung mga grits natin. O ilang kulungan yan, lalagyan natin. Kung nakakaronda kasi, wala silang problema kasi nakakakain po ng mga bato. Mga sa lupa. Eh ngayong medyo nakakulong, wala sila. O yan lang po ang source of ano nila. Grits na makakatulong sa kanilang digestion. Ang galing nung isa, ha? Nakakalabas doon. <laughs> So ibig sabihin, ay alam niya ng pasukan, ano? Magpakawala kaya ako ng ilang piraso. Tapos tingnan natin kung saka na. Natutukso ako eh. Natutukso ako. Pero may nag-comment nga, kung sanay naman na silang kumakain dito, alam nila, pag magugutom sila, dito sila kakain. So dito sila uuwi. May possibility nga ganun ang mangyari. Tsaka kitang-kita naman nila yung ano eh, yung loft ano, malaki. At tingnan na lang natin. Next week siguro, try natin. Sa ngayon, ganito lang muna tayo. Sanayin natin silang pumasok dyan. Oo. Ayan na. Uy, mukhang ayan oh. Pag naglinis ako ng pugad, binibilad ko mga farmer kasi nadidisinfect na rin sila sa init ng araw. 'Di ba? Ganun na rin 'yun.
Ating mga ibon ay hirap ah. May nakakalabas dito. Ayan oh. Buti na lang ito, malambot na mga farmer. Oh. Malambot na yan. Ngayon, pag binuksan mo, ito yung marunong lumabas. Tapos ayan yung ayaw nang umuwi kay Rambo. Nara ko muna. Ayan. Kaya na kayang rumonda ito. Next week, tingnan natin. Kasi nakaka more than 1 week na rin naman po sila. Oh, baka mas maging mas masaya sila na pagka nakaronda na. Ano ko naman na eh, medyo sanay naman na. Yung dalawang pula ay mahinang kumain. Nagpapasubo pa rito mga ka-farmer. Ayan. Tapos meron tayong adjustment. Nako, ito na naman. Sa tingin ko hindi uobra yung tangkay. Nababasagan sila ng itlog. <laughs> Okay lang yan mga ka-farmer. Kasi nakita ko din lang eh. O, sabi ko, mas maganda sana mabigyan sila ng medyo natural na pamamaraan. Pero yung doon nabasag, hindi ko alam kung ano, pero wala namang makikialam sa kanila eh. Nabasag sa dibdib eh. So tiningnan ko, baka nga matigas yung tangkay, pwedeng nabasagan. So baka bumalik tayo ng buhangin. Baka bumalik tayo sa buhangin. Kasi out of ano, buhangin is the best. Sa tingin ko ah, sa mga na ano ko na gamit ko, Dayami, mas ano po yung buhangin, mas gusto ko. So, tingnan natin, baka magbuhangin tayo. Baka ang problema dito sa mga pugad na to mga ka-farmer ay may butas. Ayan oh. So, baka palagyan ko ng ANB yung ano kasi lumulusot yung buhangin. Siyempre sinasala namin yun bago anuhin eh. Ayan oh, may grits na po. Meron na tayong grits. Ayan, may grits na rin doon. Para available, always available ang grits. Ang grits na nakakuha ko ay binili ko pa to eh. Online din to mga farmer. Maganda, magandang klaseng grits to eh no. Ayan, may ano. Ayan, oh, mga ganyan-ganyan. So, tingnan natin. Baka mas makabuti sa kanila.
Ayan oh, tapusin na natin ang ating vlog. Okay lang naman mga farmer yan. Hindi pa tayo nakakapagparonda. So magkakaroon tayo ng konting activity pagka nag-training na at nagpaparonda na, no? So medyo may iba na naman. At dito na tayo mag-aabang, magbi-video-video, di ba? Makikita na natin yung rondahan nila. Tapos, ayan, may mga dumating akong, may dumating pala akong gamot, may hinihintay pa akong isa. Mga timbre ng mga tropa na special na gamot na mga soluble lang na, ayun oh, <laughs> dagit. Kay Rambo yan. May soluble lang naman na magagandang gamot po na pwede nating gawin pang flushing pagka yung mga breeder ay pang flushing po. So ayun, maraming salamat sa inyo. At especially kay ka-farmer Randy Meneses, ayan, maraming salamat. Binigyan niya ako ng tips na magandang gamot na effective at mga mura pa. <laughs> So ayun, tapos ayan, lalak ko na lang pala yun. Okay na, nagpakain na ako. Hindi ko na gaano pinakain yung flyers section kasi medyo marami naman silang kinain kaninang umaga at hindi naman sila gaanong lumilipad, ano. So wala silang masyadong nalulus na energy. Kaya konti lang pinakain ko ngayon. Actually, yung tira lang ng kabilang mga inakay, mga mais-mais, yun, tinaktak ko na lang doon at sayang naman. Kinain naman nila. Di na muna ako nag-training ng pasok-pasok labas kasi nakita ko parang mga busog pa ito ah. So, ayun. Tapos, ayan mga ka-farmer, meron na naman tayong natutunan. Mukhang hindi uubra yung mga tangkay ng akasya. <laughs> Ay, sabi ko nga, it's a long journey. Pero ako naman ay nag-i-enjoy. So, babalik tayo sa buhangin. Kasi sabi ko naman, di ba, kung hindi obra yon, buhangin pa rin. Pero yun nga, may disadvantage din kasi yung buhangin, kinakain nila. Although maganda din naman kasi kailangan din po nila yung buhangin. Kailangan din naman nila yung buhangin eh. Kahit pala, ano, kahit pala bibi manok, talagang malakas pong kumain ng buhangin. Ginagamit nila sa digestion yun, no? Sa mga hindi pa po nakakaalam. Yung muscle nung, ano ba yun, gut ba tawag doon? Yung parang butchi nila, no? Ang tumutulong po na mag-digest ng kanilang kinain, lalo na yung mga grains, ay yung mga bato-batong maliliit na kinakain nila. So, ganun din po yan. Yung kalapati, ganun din. So, ganun po ka-importante na may makakain silang mga bato-bato. Kaya pala dito, pagka pinapakawala, malakas kumain ng lupa. Kumakain po sila ng mga maliliit na bato.
Tapos yung bibi din, nagkatay po sila. Sabi sa akin, kuya, puro lupa yung ano, puro buhangin daw yung laman. So yun, talagang kailangan po nila sa kanilang health talaga. So maganda na rin na may nilagay ako sa ano na grits talaga sa loob na anytime available. Tapos so pwede rin namang ihalo pala sa pagkain yon. Actually pwede rin namang ihalo. Ayun na, rumonda na siya. Oh. Baka umuwi na yan. Gutom na yan. Gutom na yung lokong yan. Oh, ayaw talaga. Ala. Gustong gusto niya. Ano bang gusto na ito? Oh. Palagay ko pag pinakawalan ko, uwi na dito yung ating mga ibon, mga ka-farmer. Tingin ko lang ha. Inaano ko pa sila ng konti na sa pagkain ba, na alam na nila dito na nga naman kakain. So, at sa tingin ko mas gusto na rin naman nila dito. Magiging tambayan na po nila yan, 'di ba? Hindi na sila tatambay doon sa ano. Oh. Tingnan na lang natin. Nakakatuwa naman kahit dito lang natutuwa na po akong obserbahan yung ano, yung ating mga ibon. At nasa process pa talaga tayo ng ano, yung management, yung health management po ng ibon talagang napaka-importante. So kailangan muna nating makabisado na medyo matuto ng kaunti. Tapos paano naman tayo magti-train kung palpak naman yung mga health ng ibon, 'di ba? So napaka-importante, health muna pinaka-foundation, step by step talaga. Hindi tayo pwedeng tumalon. Kaya ako, sinasabi nila na, sir, ba't di mo pa isali yan? Ako sabi ko, take, ano lang muna ako. <laughs> Ayoko, slowly but surely ba? Ayoko muna, enjoy ko muna ito. At marami pa akong inaaral ka ako, marami pa akong gustong matutunan pa. So, saka na muna yung ano, yung breeding nga, medyo syempre pinag-aralan pa rin natin. Tapos yung pagmamanage ng mga inakay, napaka-importante, naobserbahan ko, inakay, napaka-delicate. Talagang iba-iba po yung ano, iba yung approach sa inakay, iba yung approach sa mga flyers. Mas matitibay na kasi to eh. Yung inakay na bagong walay, eh medyo bibihin pa natin ng kaunti. Medyo ano sila, medyo maselan talaga. So actually doon pa sa kabila, napansin ko na rin naman yon. Namamatayan din ako ng mga inakay doon eh pag sinasama ko. Kaya nga ngayon, pag bagong walay, dalawang flyers yan, inihiwalay ko na po kagad doon sa ano yung mga bago nating walay, magkakasama sila para at least yung vitamins na ibibigay natin, yung kailangan din naman nila ng sunlight kaya binubuksan ko din eh. So ayun, yung pakain, binababaran ko muna para at least hindi sila magugutom. So ayun. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo at ako naman ay tatakbo na naman ng hospital ngayon. At Sabi ko kay Mama Beth, daanan niya na si Kat para makauwi na rin. Pag-uwi dito, hindi na susunduin. Tapos ako naman ay papunta na doon. So yan, marami pong salamat at magandang buhay. Pupunta pala si Tita Ligaya. Ayan. Tita Ligaya Lim, mga farmer. Pupunta bukas, saglit lang. At ako naman ay nagpakatay ng manok. Sabi ko, "Tita, papakatay kita." Actually, ayaw niya nga. Sabi ko, "Tita, sige na. At yun lang naman ang <laughs> mai-offer ko sa'yo. Yung native na manok." Sabi niya, "Sige na nga, pinipilit mo ako." So, ayun, na with atay balunan, ha. <laughs> Oh, ayan. Kaya, so tita, ayan, oh, see you tomorrow. Ayan. Sila po yung kapatid ni dating board member dito sa Pampanga, sa may Lubao, si Ma'am Betty Lim. Ayan, mga politician po ang kanilang family. So ayan, tita, see you tomorrow. At nagpakatay na ako kay ano. Mga bata pa yung mga manok na pinakatay ko para hindi ka mahirapan magpalambot.